Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon naman po, dadako naman po tayo sa ikaapat sa huling pitong salita na binanggit ng ating Panginoong Hesukristo. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Mabasa po natin ito sa Mateo chapter 27, verse 46. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito po ay hinaing ng isang nilalang na para bang siya'y pinabayaan ng ating Panginoong Diyos. Isang hinaing ng isang taong nagdudusa. Ito ay sigaw na nagpapahiwatig ng kanyang damdamin na para bang siya'y pinabayaan at hindi dininig ng ating Panginoong Diyos. Isang hinaing na para bang itinakwil siya ng Diyos. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito ay hinaing ni Hesukristo nang siya ay mapako sa krus ng Kalbaryo bago siya mamatay. Pero totoo nga bang pinabayaan ng Diyos ang kanyang anak? Sinabi ni Jesus, "Ako at ang Ama ay iisa. Ako ay sumasa Ama at ang Ama ay sumasa akin." Pero bakit nabanggit ni Jesus ang katagang, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Noong mga panahon pong ito, habang siya ay nakapako sa krus at daladala ang lahat ng ating mga kasalanan, siya po ay isang tao. Siya po ay merong katawang tao na katulad din po ng katawan natin, mga tao. Siya po ay isang nilalang na nakakaranas ng sakit at pagdudusa, katulad din po natin. Isang paghihirap na dinadanas ng tao. Di ba't ganito din ang nararamdaman ng mga tao, makasalanan man o banal? Sa Old Testament, di ba't ganito din ang sigaw ni Haring David? Mabasa po natin ito sa mga Awit, chapter 22, verse 1. O Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sumisigaw ako ng saklolo, ngunit bakit hindi mo ako tinutulungan? Katulad din ng mabuting si Job, sa kabila ng kanyang pagiging mabuti sa paningin ng Diyos, dumanas pa rin siya ng maraming sakit at pagdudusa. Nawala ang kanyang mga lupain, namatay ang mga alaga niyang hayop, namatay ang kanyang mga anak, iniwan siya ng kanyang asawa, nagkaroon siya ng malubhang sakit, para bang pinabayaan na rin siya ng ating Panginoong Diyos. Mabasa po natin ito sa aklat ng Job, chapter 10, verse 1 hanggang 3. Ako'y nagsasawa na sa buhay kong ito. Sasabihin ko ng lahat mapapait kong reklamo. Aking Diyos, huwag niyo muna akong hatulan, sabihin niyo sa akin ang inyong paratang. Tama ba naman inyong pagmalupitan, parusahan at itakwil ang likha ng inyong kamay? At gawain ba ng masamang tao ang inyong magugustuhan? Sa buhay po natin, mga kapatid, ilang beses na ba nating nasabi sa Diyos na, Diyos ko, bakit nangyayari sa akin ang mga bagay na to? Diyos ko, bakit hindi mo dinidinig ang aking mga panalangin?
Sa mundong to, bakit kung sino pa ang mga dukha at mahihirap ang buhay, sila pa itong inaapi at kinakawawa? Katulad kapag may kalamidad, yung mga bahay agad nila yung unang nasisira, ang mga kabataan na mga nalululong sa droga at masamang bisyo, ang mga taong pinapatay, bakit may nangyayaring hindi maganda sa atin? 'Di ba? Gusto ba ng Diyos na nahihirapan tayo? Kung hindi gusto ng Diyos na nahihirapan tayo, ang tanong, bakit ito pinahihintulutan ng Diyos? Nangyayari po ito dahil po sa kasalanan. Noong nilikha ng Diyos ang mundong ito at ang tao, nilikha din ba niya ang kasalanan? Di ba hindi naman po. Noong una pa, panahon pa nila Eva at Adan, provided lahat ng pangangailangan nila. Walang paghihirap at pasakit, walang kagutuman at kapighatian, walang kamatayan. Ipinakita ng Diyos ang kanyang kagandahang loob nang likhain niya ang tao. Lahat na nandiyan, lahat ng ating pangangailangan. Pero lahat ng yan ay nasira nang magkasala ang mga tao. Ang tao naging makamundo, ang tao hindi na sumusunod sa Diyos. Pero sa kabila ng kasalanan ng tao, tayo pong mga makasalanan ay mahal pa rin ng Diyos. Si Jesus po ay walang kasalanan sabi sa Biblia. Pero bakit kaya siya pinabayaan ng Ama na magdusa at mamatay sa krus? Sabi po sa pangalawang Korinto chapter 5 verse 21, hindi nagkasala si Kristo. Ngunit sa atin siya ay tinuring na makasalanan upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. Sa madaling sabi po, ang Diyos ay pinabayaan si Kristo sa krus sapagkat inako ni Jesus ang kaparusahan ng lahat ng ating mga kasalanan. Si Jesus ang nagpasan sa lahat ng kasalanan ng mga tao at namatay para matubos tayo sa ating mga kasalanan. Hinayaan ng Ama na magdanas ng pasakit ang kanyang kaisang-isang anak na si Jesus para sa atin, para sa kaligtasan ng sanlibutan. Isang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya po, saan po tayo makakita ng ganito? Isa po siyang anak ng Diyos. Isa siyang dakila, higit po sa ating lahat, higit sa lahat. Hindi siya nagkasala at nabuhay siyang may kabanalan dito sa mundo. Higit siyang dakila sa lahat. Wala siyang kapintasan o kasamaan na nagawa sa tao. Ang tao ang may ginawa kay Jesus. Ang tao ang nagpahirap at nagpako kay Kristo sa krus hanggang siya ay mamatay. Pero sa kabila nun, inibig pa rin tayo ng Diyos. Sabi po sa 1 chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Di ba masakit sa isang ama na pabayaan ang kanyang anak na makitang nagdudusa at mamatay, lalo pa siya naman ay walang kasalanan? Pero ito ay nangyari dahil sa dakilang pag-ibig sa atin ng Diyos. At sa pamamagitan ni Jesus, tayo ay maliligtas sa ating mga kasalanan. Nakiisa si Jesus sa mga tao upang tayo ay pakinggan ng Diyos. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito ay sigaw na puno ng pananampalataya sa Ama. Sigaw ng pag-asa at pagtitiwala sa Diyos. At sa pamamagitan ng mga sigaw na ito, nagkaroon ng kaligtasan ang sanlibutan. Sabi sa mga Awit, chapter 22, verse 24, mga dukha ay di niya pinapabayaan at hinahamak. Hindi siya umiiwas sa humihingi ng paglingap. Sinasagot niya agad ang mga kapuspalad. Kailanman ay hindi tinatago ng Diyos ang kanyang mukha sa sino mang tumatawag sa kanya. Kanyang dinidinig ang bawat panalangin ng mga dukha. Nakikiisa si Jesus sa mga dukha at nakikiisa si Jesus sa ating makasalanan. Kaya dapat tayo din mga tao ay makiisa din sa Panginoong Hesukristo. Siya ang unang nagmahal sa atin bago pa man tayo magmahal sa Kanya. Siya ang unang nakipag-isa sa atin, kaya dapat tayo din ay makipag-isa sa Kanya at sa Kanyang kalooban, upang tayo din ay maging katulad niya at maging anak din ng Diyos. Tulad ni Kristo Jesus, maging mabait din tayo sa ating kapwa, lalo na sa mga dukha. Huwag isipin ang sarili, kundi sundin ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Huwag maging makasarili, kundi magbahagi kung anong meron tayo sa ating kapwa. Magpatawad tayo sa nakagawa ng kasalanan sa atin, sapagkat yan ang ginawa ni Jesus sa krus nang banggitin niya ang Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Tunay na mabuti ang Diyos sa ating mga tao. Tunay na hindi makasarili ang Diyos dahil binigay niya ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Tunay na hindi tayo pinabayaan ng Diyos nang mamatay si Jesus sa krus ng Kalbaryo. Tunay na dakila ang pag-ibig sa atin ng Diyos. Maraming salamat po.